Committee on Judicial Reforms ng Kamara ang panukalang nagbabalik sa death penalty. Sa botong six five nanaig ang substitute bill na nagpapataw ng parusang kamatayan sa heinous crimes gaya ng murder at mga kasong may kaugnayan sa droga. Mas binababaan din ang dami ng gramo ng iligal na droga na kailangang mapatunayan sa isang akusado para siya ay maparusahan ng bitay. Sa ngayon, pag-aaralan pa raw ng komite kung anong paraan ng death penalty ang ipatutupad, kung ito ba'y lethal injection, firing squad o pagbigti gaya ng nabanggit noon ni Pangulong Duterte. Inalmahan naman ng minorya ang tila pagmamadali raw na maibalik ang death penalty. Target daw ng Kamara na maipasa ang panukala bago ang kanilang Christmas break.
You're watching The Source on C N N Philippines. Still with us, House Speaker Bebot Alvarez. Let's talk about bills in the House. You know, sir, nung bago po kayo sometime in July, you, you already filed two bills. One was the reimposition of the death penalty, and the other one was the lowering of the age of criminal liability from fifteen to nine. Unahin po natin, um, update on the reimposition of the death penalty, Speaker.
Well, pumasa na siya sa subcommittee, I think yesterday. Oh, at uh, hopefully, uh, pwede nang uh, dalhin sa plenary yon as soon as uh, ma- i-recommend na nung committee, no, mismo. Uh,
Are you getting a lot of support from your colleagues? Your how many are they? two hundred ninety-one?
ah, wala namang problema. We have the majority.
Uh, so this will pass.
Yes, yes.
Kailan ho kaya, Speaker?
Definitely.
By next year?
Um, ang target ko dito before the Christmas break, eh, matapos namin. And hopefully, baka pati yung lowering of age of majority, uh, age of criminal liability dun sa mga youthful offenders. Pero, Pinky, no, meron lang kasing uh, misconception dito na yung, crim- yung, yung youthful offenders, yung nine years old up to, I think, below twelve, no, na pagka na-convict sila, isasama mo doon sa mga hardened criminals. Hindi, hindi, hindi ganon, hindi ganon. Uh, pupunta sila doon sa pangangasiwa ng D S W D oh, para ma, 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 ma-rehab sila doon. Pero kinakailangan kasi, we have to impress upon their minds na meron silang responsibility sa society.
Na mali yung ginawa nila.
Na mali yung ginawa nila.
Uh-huh.
Yun yun ang punto noon.
But Speaker, really, um, this will pass um, by before you go on recess?
Uh,
Both?
kung, kung, kung maganda yung takbo, no? Uh. Pero kung hindi naman, siguro makamauna yung death penalty.
So you, you are confident na mauuna yung, but before uh, you go on recess, mapapa, mapap, mapapass na po itong death penalty.
O kasi kung pumasa na siya sa, sa ano, subcommittee, so malamang tuloy-tuloy na yan.
Okay. Yeah. And what are you looking at? Are you looking at lethal injection? Are you looking at hanging? Ano ho ba?
Sa akin naman, I would rather uh, Uh, let the executive branch to decide kung paano yung ano, execution.
But personally,
Sa akin, parehong patay yan eh. Okay lang.
kahit ano, you don't mind?
Kahit ano. Wala akong problema doon.
Yo, what's up sa lahat ng aking mga kababayan sa buong mundo at saka sa lahat ng mga nasa Pilipinas. Ako po si Mister Rio. Ang mga katagang nagmula kay Ama nilagay niya sa aking puso't isipan, binuga ng aking labi ang matamaan. Guilty palagi. Nung mga nakaraang araw, linggo o buwan, maraming tumututol na ibalik ang death penalty. Kahit natalamak na ang kriminalidad sa bansa dahil sa droga. Real talk ho. Lahat ng mga tutol sa death penalty ay ang mga taong walang pakialam sa ating lahat na pwede pang mabiktima ng mga kawatan na to. So kung isa ka sa mga tutol sa death penalty, isa ka sa mga taong walang pakialam sa taong bayan. Pero salamat kina Senator Sotto at Lacson sa pagsuportang ibalik ang death penalty sa ating bansa. Ayon sa kanila, ang mga mapaparusahan sa death penalty ipapanukala nila ay ang mga drug syndicates, rapists, heinous crimes, at sa mga makakasuhan ng kataksilan o treason. Pero parang may kulang, di ba? Pero balik muna tayo sa mga kontrabidang tutol na ibalik ang death penalty na may mga magkakaparehas na rason. They said it's against human rights. Hindi raw makatao. Ha? Okay lang ho ba kayo? Sa mga ulupong na may ganitong rason, umamin nga ho kayo kung anong nahit-hit nyo. Utot, katol o baykon. Dahil mas hindi makatao ang ginawa ng mga kawatan na yan sa mga nabibiktima nila. So mas pabor pala sa inyo na may mabiktima ang mga kawatan na to kaysa maparusahan ang mga kawatan na to sa ginawa nila. Di ba nakakabobo ho ang rason nyo? Pero di na po ako magpapatumpik-tumpik pa dahil sasabihin ko na sa inyo ang totoong rason kung bakit ayaw nilang ibalik ang death penalty sa ating bansa. Unahin na natin ang mga hipokritong taga C B C P na to. Bakit ayaw nilang ibalik ang parusang kamatayan? Siyempre dahil may mga paring nasangkot sa pangmumolestya sa mga minor de edad. Hindi ko naman po nila lahat, pero may mga pari po kasi mga rapists na pag napatunayan, death penalty ang katumbas na kaparusahan. Kaya ang mga taga C B C P ay tutol na tutol dito dahil yun ang totoong rason. So sa lahat ng mga taong nauuto na mga hipokritong mga C B C P na to, yun ho ang totoong rason kung bakit tutol sila sa death penalty. Kaya sa lahat ng mga taga C B C P, utang na loob, shut up na lang. Okay? Pangalawa, dahil sa korupsyon sa gobyerno. Alam naman nating lahat na ang sistema ng mga nakaraang gobyerno ay magpayaman lang. Pag nanakaw sa kaban ng bayan ng mga expertise nila, na pag napatunayan ay pwede silang makasuhan ng plunder na death penalty ang katumbas na kaparusahan. Yun ang kulang sa mga dapat na maparusahan sa ipinapanukalang death penalty nina Senator Sotto at Lacson. Death penalty para sa mga makakasuhan ng plunder. Karamihan kasi sa mga alipores ng mga nakaraang administrasyon, ito ang mga habi nila. Akala kasi ng mga tae na to May forever ang mga kalokohang ginagawa nila na ang dapat na serbisyo, ginagawa nilang negosyo. So enough with your stupid reason about human rights. Dahil kayo mismo wala kayong pakialam sa human rights ng taong bayan. Kasi kung meron, di nyo hahayaang magluto ng shabu ang mga alaga nyong drug lord sa New Bilibid Prison. Sana ginawa nyo ng paraan na mapigilan ang kriminalidad sa bansa, pero anong ginawa nyo? Tinolerate nyo sila.
Shout out kay Senator Laila Baliena, este Dilima pala.
Bigas sana ang binigay nyo sa mga magsasakang humihingi ng tulong sa Kidapawan, hindi pulis, bumbero, batuta at bala.
Shout out din sa mga nakaraang epal na leader ng Kidapawan.
Hindi nyo sana binulok ang mga relief goods. Tinulungan nyo sana sila at di nyo sana binulsa ang mga pondo ng mga Yolanda survivors. Tumulong kayo, pero tingnan nyo muna ulit ang tulong na binigay nyo kung sapat ba.
Shout out din kay Marrejas, este Rojas pala.
Lupa sana ang binigay nyo sa mga magsasaka ng Hacienda Luisita. Kaso anong ginawa nyo? Tinarantado nyo lang sila.
Shout out din kay Panot at sa lahat ng mga oligarchs.
Hustisya sana ang binigay nyo sa S A P forty-four, hindi mga paninisi sa mga sarili nyong kapalpakan.
At shout out ulit kay Panot at kay Purisima.
Tinutulungan nyo sana ang mga kababayan nating mahihirap na makaahon sa kahirapan.
Shout out sa nakaraang administrasyon.
Kasi mga sakim kayo sa yaman at kapangyarihan. Ngayon sabihin nyo sa akin kung may pakialam kayo sa human rights ng taong bayan. Over twelve million Filipinos living in extreme poverty. Nasaan ang sinasabi niyong concern kayo sa human rights nila? I'm not one of them. But they have my compassion and sympathy. You have the power and the authority to help them. Pero anong ginawa nyo? Mas lalo nyo lang silang pinahirapan. Pati kami mga O F W, mga tinatawag nyo mga bagong bayani, pinahihirapan nyo rin sa pamamagitan ng terminal fee at pesting O A C na yan na hindi naman na talaga dapat kasama sa mga babayaran namin. Masyado nyong inabuso ang mga kahinaan namin mga O F W dahil desperado kaming buhayin ng mga pamilya namin. Kaya huwag kayong maging proud na napalago nyo ang ekonomiya kasi hindi yun dahil sa effort ng nakaraang administrasyon. Ang sabihin nyo, sinadya nyo talaga na wala gaanong trabaho dyan sa Pinas para maghanap kami ng ibang oportunidad sa ibang bansa. Mas pabor nga naman sa inyo na mas maraming O F W dahil hindi lang hulibo, hindi lang milyon, hindi lang bilyon ang naririmit namin sa bansa, kundi trilyones na halaga. Kaya please, don't be proud. Ha? Tapos ngayon nagkaroon kami ng presidente na handang gawin ng lahat para sa magandang kinabukasan at kapayapaan ng ating bansa. Plano nyo pang isabotahe? Gusto nyo pang ipagkait sa amin ang pagbabagong inaasam-asam namin? God and the people of God won't let that happen. Dahil tandaan nyo na ang Diyos at ang taong bayan ang kalaban nyo pag may nangyaring masama sa presidente namin. So para sa lahat ng mga solid Duterte supporters at mga anti-Duterte, magkaisa na po sana tayo at magtulungan. Siguro naman pagbabago ang gusto nating mangyari lahat. Ang kagustuhan ng Diyos Ama ang naganap dahil mahal niya tayo. Uulitin ko sa inyo muli na si President Duterte ang instrumento ng Diyos Ama para ayusin ang ating bansa. Kaya suportahan po sana natin siya at ipanalangin na sana nasa mabuti siyang kalagayan. Ganon din po si P N P Chief Bato de la Rosa.
At sa lahat po ng mga kaalyado nila at mga opisyal ng gobyerno na pagbabago din ang gustong mangyari. Sa lahat ng mga supporter ni President Duterte, congratulations ulit sa ating lahat dahil nagbunga lahat ng effort natin. Pero hindi ibig sabihin nun tapos na ang paglalakbay natin patungo sa pagbabagong inaasam-asam natin. We're just getting started. So hindi rin tayo titigil sa pagsuporta sa presidente natin. At yun din ang kalooban ng Diyos Ama. So please, wag po natin kalimutan palagi ang pinapasabi sa inyo ni Ama na everything you see is part of God's plan. So, ako po si Mister Rio.